Ayun na. Okay na. Uy, meron na palang ano. Okay, sandali. Hello mga kalingap. Wow. At syempre, ay, tagilid, tagilid. Ayan. Shout out po sa lahat. Magandang magandang hapon po. Okay. Ayan. Shout out Kuya Val, Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rob. At syempre, yung aking kaisa-isang anak na lalaki, Kalingap Dan, Superman. Ayan, shout out sa inyong lahat. At syempre, kay Dong Rolf Malalag. Yun maging topic natin. At syempre, marami pang iba. Okay. Damay-damay na! Ay, hindi naman. Pero easy lang, Kuya Brooks, hold ka lang. Shout out po, Ma'am Star Miko, pasensya na po. Ano lang po, kwentuhan lang po bilang po, ang title ko po ay, siyempre, nandoon po sa ating title, no? Kuya Brooks Vlog. Usapang magkakaibigan. Ay, grabe. Hindi po yan magbabago. Ano man mangyari, nag-iba man ng pananaw sa buhay dahil sa pinag-usapan, ay grabe. At biglang nagulat ang lahat sa dami-daming nakapanood at nakapagkinig sa live ni Kuya Val kanina. At siyempre po, ating pong linawin na ang pagdesisyon ni Kuya Val ay galing po doon sa viewers po. Kung ano po ang gusto mangyari. At hindi po galing kay Val ang desisyon, no? So binabase po niya doon sa kanyang live, sa kanyang mga followers, or halo-halo na po yun, no? Kung sino-sino po yung mga nandoon, mga iba-ibang mga community sa team. At ang team po niya ay marami. Ayan, no? Sa community ng Rosel po, napakalaki na po yan. Sobrang laki. Kaya binibigyan ng pagkakataon o matagal na po yung plano ni Kuya Val na magkaroon po ng isang, sabihin natin na extension or parang ano na rin po yun, Kumbaga sa tawagin po natin sa ibang mga community ay isang pagkakataon na dapat mong gawin at dapat mong isulong ang inyong plataforma or ang inyong pagiging charity vlogger, no? At nagsimula sa Kalingap at meron kayong pagkakataon na magbukod, kung tawagin ay isang pangalan na hindi na Kalingap, kundi Langga. Bahala na kayo kung Langga o Maglangga. Saglit lang. Nag-live si Reb. Umpisa lang? Kanina pa? Kanina pa? Ay, nagsabay pa kami. Ah, sige, sige. Ayan, na lang mga Kalingap. Ating bigyan po ng si Kalingap Rab ay nag-live. Ngayon, pagkatapos, maya-maya konti, pupunta ako dun sa Morales family. At dun po ako magla-live. Dahil para malaman nyo na wala kaming problema. Kaya nga ang aking title ay, ang pagkakaibigan namin ay hanggang sa huli. Ibig sabihin na meron ng sariling community o noon pa man marami na silang o lumaki na ang kanilang community yung Rosel na yan. So, Dong Ruel, pamangkin ko, huwag ka mag-alala. Hindi ibig sabihin na ayaw na ng Kalingap sa'yo. Hindi yun. Ito ay pagkakataon mo na maging isa kang leader o anuman dyan sa community ng Langga o anuman yung gagamitin yung pangalan. So, try lang, huwag ka mag-alala. At hindi ka man na bandang huli, hindi ka din pabayaan ni Kuya Val. Kahit kami, huwag ka mag-alala. At saka si Langga, no? So, gusto nga namin na masubukan mo yon at yung mga kasama o team Rosel, Try lang, no? Try lang. So, kasi, ang sinasabi ni Kuya Val, para sa pangkalahatan, mas lumawak pa ang pagiging charity mo kung saan sa nakakarating. So maraming bumilib sa'yo, kasama mo ang Morales family at Langga, si Langga. So tuloy mo lang at makasama mo pa. Palawakin pa natin ang mga pagtulong sa iba-ibang lugar sa buong Pilipinas. So walang ibig sabihin nun na ayaw na sa'yo si Kuya Val o Kalingap. Hindi. Hindi ganun ang mindset natin o sa mga supporter ng Rosel. Hey, doon na tayo mag-ano, kasi nag-live si Kalingap Rab. Doon na tayo. Pasyal tayo doon sa ano, kila Paring Rizan. Ayan po, no, andun si Paring Rizan, Paring Arnel. Doon ako magla-live. Kasi alam mo naman si Kuya Brooks, nasa gitna tayo. Ibig sabihin yung bilang magkaibigan, nandun pa rin yan. So walang masamang tinapay. So doon yung makilala si Kuya Brooks kung sino, kung ano totoo pagkatao ni Kuya Brooks. So marami tayong pag-uusapan. Kumbaga, sige lang, Kuya Bra, Kalingap Rab, salamat at sorry at nasabayan kita. Oh, magkasabay tayo halos. Okay, maya-maya po, pupunta kami doon sa kabila. Mas malupit kung doon ako mag-ano, doon ako mag-live. At abangan niyo po. Yan. Thank you po, bye-bye.